Japan, magdilig po tayo ng ating gulay guys na tinatanim. Nandito lang ako. Merong tanim dito na ano guys eh, yung luya. Ito naman ay eggplant. Ito ay bell pepper. Ayan. Ito ay kamatis. Wait. Ayan guys. Dilig tayo. Ayan. Dito naman guys, meron akong tinanim na sitaw. Buto yung tinanim ko, kaya diligan lang natin dyan. Ayan. Thank you for watching. Bye.